Ito, ito. Ito, ito. Imamagic natin. Okay, guys. Wait lang, wait lang, wait lang. Taas lang muna. Ito bagay. Naging 20 ng bagay. Ito na, pili na to. Ito ng bagay, ha. Ito, ito. Hagmang, ito ang bilhin mo. 150, 20, 20 lang. Okay na, guys. Salamat, ha. Shout out na lang sa iyo, ha.
Yan, guys, oh. Paturo ako kung ano yun.
Ang salbahe. Salpakan daw, diretso. Kan Santos, mo sasabot, operate mo na sa mga barkada ko. Hapitan mo sa Santos. Ang sa alumni ini, sobra sa alumni, kinali.
It's another day, it's another video, guys. Meron akong ballpen dito, halagang 10 piso. Kailangan natin 'tong matrade ng hanggang halaga 1,000. Yo, kung paano mangyari yon, hindi ko din alam. Samahan nyo ako. At sana magawa natin 'to within one day. Pre, bago tayo magsimula sa labas, kailangan muna natin gawin dito yan sa bahay. Try natin kay Kaabno, guys. Mapera to. Abno!
Mapera ka dyan.
Oh, against the light, guys.
Saan?
Hello, padaan. Anong gusto mong iti-trade dito? 10 piso, ballpen.
Wait lang. To.
Ito, guys.
Oh. Sigurado.
Magkano to?
100.
100, guys, agad. 100. Kailangan natin mapaabot ng 1,000. Shoutout kay Kaabno. Broken yan, kaya Halo niya.
Oh my God.
<laughs> At syempre, kakasimula pa lang, guys, meron na tayo agad nito. Wow. Halagang 100 to. Bilis lang, ano. Galing to kay Kaabno. Shoutout kay Kaabno, guys. Meron na tayong 100 dito. Ano to? Bracelet to, guys. Ano kaya ang mga iti-trade dito na maganda? Ito, guys, oh. Ayan, oh. Hindi yan. Ano, ang ganda niyan. At syempre, bago natin simulan ang ating ginawang challenge, syempre, kailangan muna natin gawin ito. Magbilad muna tayo ng palay. O gusto nyo ba magtagalog or Bicol na lang? Sige, matagalog na lang gud kita. Ay, mabicol na lang. Naburungon, sige na ngani. Mabicol na lang. O sige guys, yadi na kami, mabulad na kami san paray na Ate Marilyn, danuna na gud niya ako kay pan-o man yani kay broken man ini. Kaluluoy man sadi na tawo na vlogger na ini kay naging broken pa. Mahala na nga gud niya ini san ungod kay ho, nakadanon man baya an ano, pagiging isang broken. Mapaliwanag ko sa iyo kung paano mangyari an ato mechanics na yan na ato pauyagon an ato hihimuon na challenge. Challenge pala ini ni Kamote King. Shoutout kay Kamote King, shoutout sa iyo, boss. At Yato na nga si Ate Marilyn, nagparauyag-uyag na kay ho, wara na san mahimuan kay diri na ngani chat sa kaniya Jowa Bells. Kaya naman, hakuton ko na ini kay pan-umanson, ibulad ta na ini para mahimo ta na ang challenge. Partida guys ha, tapos na mangarigos ang Kuya Niro nyo. Ay, diri pa baya? Oo, diri pa man palan. Yan oh, sobrang lakas niya no. Ay, hindi, nagtatagalog, nagbibikol. Dapat Bicol lang. Siyempre, Bicol lang. Op, siyempre, kailangan natin pindutin yan. Baka sayang naman yung storage natin, guys. Maggalit na si Bibe. Yan, di ba? Ang lakas, oh. Kuog na. Alam mo yung salitang kuog sa Tagalog, guys? Yun. Gulat pa nga, oh. Ang galing. Tapos ulit na naman. Siyempre, ang pagalon pag maging vlogger, kaipuhan ta ini panindigan, kay pan-uman. Oh. Yan, oh. Yung tipong dapat mahakot ka na, kaipuhan mo pa gihapon magpindot. Eh, mo dapat pindot pa ni Kuya Niro. Pindot, ha? Ah, wara. Wara man pagpindot, ha? Diretso na tulos. Gusto ko mag-voice over lang san Bicol. Bakit ba? Yan o. Pipinduton ko yon, pipinduton ko yon.
Kakatapos ko pala
Wara pa gihapon. O yun, tapos na ako magrigo.
Ay, gag. Yung item pala nakalimutan ko. Naligo kasi ako. Lang. Nakuha ko na. Oh my God. Kala ko mawawala pa. Kala ko talaga mawawala pa, oh. Na guys, umpisa na to. Simulan ko na, kaya naman let's go.
Subali napakadami na nga sinasabi ni Kuya Niro, kaya naman eto, umpisa na natin at magtagalog na nga tayo kasi nahihirapan na mag-Bicol yung taga Bicol. <laughs> Grabe ba? Sorry. Eto na guys, pinunta ko na si MJ at yun, siya nga pala yung magbibideo sa atin. Pagkatapos ko masundo si MJ, eto na, rekta, punta na kami. Ewan ko na lang kung saan kami pupunta, pero shoutout ko na din yung mga taga-Kaburihan. Siyempre, nagpapa-shoutout sila. Si Paring Junkerl at ito din si Garvin, nag-chat sa akin. Shoutout sa'yo, salamat. At saka Jeric din. Salamat!
Okay, shoutout na lang ako ha. Okay guys.
Ah, vlogger man yan.
Okay, vlogger ba ako ha? Ito, Sinong Hagmang?
Ano nga yung si Nune? Ay, si Igado.
Igado?
Oo.
Kumana ka, malimutan ko. Hindi na gatong igado.
Ah, diri mo ito tropa?
O pa ko yun na, o pa akong igado. Kulang ko na lang adobo.
Aba.
Adobo na lang to.
Para ka sa nititrade doon?
Ha?
Na bagay?
Anong ititrade ko bagay?
Oo. Ititrade. Palitan mo sa ano, gamit. Gamit.
Yung gamit.
Oh, ikaw bahala kung ano na gamit.
<laughs> Ito, ito. Ito, ito. Imamajig natin. Okay guys. Wait lang, wait lang, wait lang. Taas lang muna. Ito bagay. Yung 20 ng bagay.
<laughs>
Ito na, pili na to. Ito ng bagay ha. Ito, ito. Hagmang, itong bilhin mo. 2020 lang.
Grabe, sobrang kulit talaga nito ni Paring Dador. Kaya naman follow nyo daw siya, guys. Eto na, magsisimula na kami pag-challenge. At una namin pupuntahan dito at nag-iikot-ikot sila Mayor Mark. Buti na lang may nabigay sila sa amin. Pakita, tignan nyo guys.
Ano? Patukin na yung ano.
Wala kasi
Tara!
Ititrade ini maski na nagamit.
Basta mas
Pero ang value din eh.
Bagay lang.
So bali papabilisin ko na lang dito yung pinag-usapan namin nila kay Mayor Mark kasi sobrang napakaganda ng pinag-uusapan namin. Kulitan ba naman, ang ganda talaga pag ganito yung mga leader. Sobrang napakaangas, wala ka nang ibang hihilingin pa kundi sila talaga. Kaya naman Mayor Mark, ating elal yan. Oy, wala tong ano ha, walang sponsor to guys. Basta nakita ko lang kasi talagang ito lang yung pinaka-best na lapitan namin. Sobrang napakabilis lang naman nitong pag nilapitan mo. Sobrang galing. At yun guys, at mamaya-maya lang, yun, nag-shoutout-shoutout pa nga si Mayor oh. Mamaya-maya lang, eto na si Ate Arlene, may binigay na sa amin.
Wala na pag
I-trade mo sa butan. <laughs> O, payong, akin na to.
Okay guys, may payong na tayo. Galing kay Konsihal Arlene.
Konsihal Arlene Lozano Forte. Thank you po.
Konsihal Arlene Lozano. Samahan natin sila guys, arangkada.
Yan naman, ititrade naman niya yun. Ngayon, ititrade ko to sa'yo.
Yun guys, payong, payong. Okay na to, all goods na.
So bale niya guys, napakabilis talaga ng oras. Kanina ballpen pa lang yung hawak ko at naging bracelet. Tapos ngayon ay eto na, ang mahiwagang payong. Sana ito yung lucky charm natin, mahiwagang payong ni Ate Arlene Lozano. Kaya naman, eto, dali-dali na kami papuntang plaza. Kaso nga lang meron talagang pagkakataon na failure. Kaya naman eto si ate.
Sabagay.
At yun guys, dito na kami ngayon sa may labas ng Plaza Market, ng palengke pala. At yun, pinawagayway-gayway ko to sa inyo dahil para baka naman boto nyo si Ate Arlene, number 23 yata yan sa balota. May dumadaang truck habang nagbo-voice over. Wala kami talaga maisip ni MJ kung saan kami pupunta at sino makikipag-trade sa amin neto na malaking bagay kaysa dito. Kaso ano, priceless talaga to eh kasi may pangalan ni Ate Arlene. Pero kailangan dahil siya yung trade sa atin, kailangan nating hanapin to. At yun, nakapag-isip kami na MJ. Si MJ lang talaga yung nag-iisip kung saan nga ba talaga magandang pumunta. Habang nag-uusap kami dito at naalala namin mas maganda to sa may dagat. At yun, nakapagplano na kami na sa dagat na nga namin to ilalagay.
Punta kami ni Mayor guys.
Punta kami sa may dagat. Pero nga lang, Walang tao sa dagat dahil Lunes na nangyari to at dito na kami kalabangker.
Bahala. Iti-trade ka.
Hindi, nakapirat, naka.
Pangpita kan sa niya karantin.
Ayan.
Trade na ako. Trade na.
Palit ko.
Talaga?
Yo, kaldero.
Sili, may palit pa eh. Pagtarasa na yung magtugam.
Ano
Ano yung camera?
Camera.
Ano yung palit? Mama? Ma! Kwarta?
Bawal kwarta. Gamit na.
Mama! Trade ko yun, yung vlogger eh, yung vlogger. Trade, ano,
Baka may gusto ka muna i-trade.
Hanggang maging hospital ko yun.
Baka may gusto ka muna i-trade na ano bagay. Gamit.
Tapos, ay, rin yun. Trade yun na. Iba na, tapos kaya ano bagay ha? Tapos ito.
Para na ako sa namin, trade ka na Andoy. <laughs>
Vlogger.
Himo niya niya na sa vlog.
Cellphone.
Akay di mo na lang yatag. Straight mo pa.
Diba, sa content ito, may video.
Lumayo ka di so. Palit gani.
Kung ano nga na iba.
Hindi ko maano
Hindi ano, partner.
Jin, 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 Jin.
Pe. Pe, wala. Impe, di ka? Oo. Dua. Ah.
Wah! <laughs> Sa dagat na yung nadala ko.
Dapat ititrade mo siya. Ano sa vlog mo. Pero inuman mo yan.
Tara na ito kami pare.
Hindi naka-zoom in.
Ginataya may vlog.
Kaya kay mura ka mo.
Iti-trade mo na mo siya sa ano.
Videohan mo.
Ano, batak pa na ko. Iba, bali, pangharapan ko ng
Payo ko na mama no.
Sa pera na hindi. 250 ay, balik ko ano.
Ito na guys.
Para.
Agay,
Bigay mo kay Ninja ng payo.
Oo na.
Ang payong. Matik ka.
Matik ka.
Oy, tagi plastic.
Ay, mayo ha?
Eh, di lang tagi siya matagi.
Ito na guys, oh. Tatagan ko man sa rasan sticker. Sticker.
Pag may sa iyo.
Yan guys. Arangkada. Go, may serbisyo.
Kuya, straight ka ha.
Malamang.
Kampanya. Kampanya mo dito sa mga barkada mo. Pag manggana si Cos, dagdagan ko pa yung emperador mo, one box. Ng birthday mo.
Ano mo?
At yun guys, eto na yung nangyari. Napalitan na natin yung payong dito, na-trade na natin sa mas malaking halaga ang Emperador. Kaso nga lang hanggang ngayon hindi pa natin makuha. Salamat nga pala ako sa pamilyang ito dahil napaka-solid talaga ng suporta. Angel Gaton, Giancarl Gaton at sa kanya mga pamilya.
Yan guys, meron tayong emperador.
Ito nga pala, Wowo Fortes guys, oh, at si Konsehal Natal, iboto natin yan guys.
Dalawa to. Sa dagat tayo pupunta.
At yun, tatapusin ko na yung video na to. Ito nga pala si Hagmang Naigado. <laughs> Shoutout sa'yo. Naghiram ako ng mic galing kay Kuya Santos. Napakabait ng tao na to. Napakabait talaga. And then ngayon, andito pa din yung MP sa akin.
Tapos na kasi ako lang
Baka naman may bala kayong i-trade or bilhin nyo na lang.
Yan guys. Paturo ako kung paano yun.
Basta sana ay matapos natin to hanggang mamayang alas 9 ng gabi na lang.
Kalbay, kalpakan daw, diretso. Kan Santos, sasabot, cooperate mo na sa mga barkada mo.
Shoutout kay Kamote King. Follow nyo yun guys. Follow for more!
Happy pala. Ang sa alumni ini, sobra sa alumni, kinalit.
<laughs>
Kinalit niyo ha.
Ano yun? Trade-trade yun.
Ah, hali yun sa ano, hali yun sa alumni, kinuha mo lang yun.
Batag yun sa ballpen. <laughs> Magulo. Ah, masabi mo.
Wait.